ten Filipino New Year Traditions para swertehin sa bagong taon. Watch out for number five. Gusto mo bang malaman kung bakit ginagawa natin ang mga tradisyong ito tuwing bagong taon? Ang ilan dito, pampaswerte lang, pero may mga paraan din para maging financially free habang pinapanatili ang mga tradisyon. Excited ka na? Let's dive in! Pagsuot ng polka dots. Sabi ng matatanda, ang bilog na polka dots ay simbolo ng coins or pera. Kapag suot mo ito, inaakit mo ang kasaganahan sa buong taon. Best tip, maghanap ng comfy pero stylish polka dots outfit para ready ka na sa Instagram. Paglukso sa hating gabi. Para sa mga bata at feeling bata, sabi nila, kapag tumalon ka ng mataas sa stroke ng twelve A M, tatangkad ka pa. Best moment, sabayan ang countdown at tumalon para doble ang good vibes. Paghahanda ng twelve round foods. Ang sikreto sa swerte, ang bawat bilog na prutas ay sumisimbolo ng prosperity para sa labing dalawang buwan ng taon. Best picks, grapes, apples, oranges at melons, healthy at maswerte pa. Pagtatago ng perang papel sa wallet. Pang-akit ng yaman. Kapag may laman ang wallet mo habang pumapasok ang taon, sinasabing hindi ka mawawala ng pera. Best practice, gumamit ng crisp bills para feel mo ang fresh start. Pag-iwas sa pagkakautang. Challenge. Ang hirap umiwas sa utang kung isa lang ang source ng income mo. Paano nga ba ito mariresolba? Solution. Magkaroon ng additional streams of income. Isa sa pinakamadaling paraan ay ang pagsali sa RevShare Affiliate Marketing, kung saan pwede kang kumita ng passive income habang natututo. And guess what? Libre lang matuto. Sa Click University free online course, matutunan mo kung paano magsimula ng affiliate marketing business para maabot ang financial freedom. Malinis na bahay, malinis na enerhiya. Bakit ito mahalaga? Kapag malinis ang bahay, ini-invite mo ang bagong blessings. Best advice? Maglinis ng maaga, pero huwag na huwag sa mismong araw ng New Year para hindi mawala ang swerte. Ingay at paputok. Trivia. Ginagawa ito para itaboy ang malas at masamang espiritu. Best option? Gumamit ng eco-friendly noise makers tulad ng turutot o party poppers. Ang mga tradisyong ito ay hindi lang nagpapasaya ng New Year celebration, kundi nagbibigay din ng swerte at positivity.
Pero sa modernong panahon, ang tunay na kasaganaan ay hindi lang sa polka dots o round fruits, kundi sa pagiging financially free. Sa tulong ng Click University Free Online Course, maaari mong simulan ang journey mo sa RevShare Affiliate Marketing at kumita ng passive income habang tinatamasa ang bagong taon. Kayo naman, anong tradisyon ang nasa listahan ang laging ginagawa ng family nyo? Kung gusto mong gawin, gawing mas maswerte ang bagong taon at maging financially free, subukan ang free online course ng Click University at alamin ang sekreto ng RevShare Affiliate Marketing. Share nyo rin ang unique New Year practices nyo sa comments. Sama-sama natin gawing mas masagana ang bagong taon.